Mm, oh, sorry. Mm. Kain po tayo mga master, ito. Ang ating fried chicken. No. Oh, napaka-juicy yun, no? Mm. Hindi ko talaga matiis na di kumain ng fried chicken namin araw-araw. Kasi na, hindi kasi nakakasawa po talaga. Grabe. Ito na yung pananghalian ko. No? Yan. Crispy and juicy. Wala talagang sinabi yung mga sikat na fried chicken sa buong universe. <laughs> Ito. Hmm. Super juicy. Sa mga nagtatanong pala, kung ilang minuto lulutuin itong thigh part, ay hindi, itong leg part, mga master. Ako ginagawa ko twelve minutes para siguradong walang dugo, walang dugo. Okay, para wala, wala talagang dugo. Kapag hiniwa mo, o kaya pinutol mo yung buto niya, walang blood, hindi namumula. Yung talagang lutong-luto po yun. Basta uh, siguraduhin niyo po na yung temperature niyo, ha, nasa one sixty to one sixty-five degree pa rin ang Celsius or three hundred twenty Fahrenheit degree Fahrenheit. Fahrenheit ba yun? Hindi ko. Basta yun na yun. <laughs> Kaya mahalaga po talaga na may thermometer kayo sa pagluluto para hindi tsansahan, hindi tsambahan, para consistent yung pagluluto nyo. Okay? Ito talagang ang aming chicken ay consistent ang pagkakaluto po namin. No? Hmm. Walang blood yan. Juicy, hanggang buto. Hmm? Sagad, sagad talaga sa buto ang sarap itong fried chicken ni Biknok. Pag natikman nyo ito, talagang hahanapin nyo. Hmm? It's finger looking good. <laughs> Grabe. Nakaka-addict ang lasa. Hanap-hanapin nyo talaga. Once na natikman nyo itong fried chicken ni Master Beknok, nako, hindi na kayo kakain ng ibang fried chicken. Hmm? Marami na naman yung magsasabi. Ha? Eh, yung nga ibang sasabihin na naman eh, yung mga sikat nga na fast food eh. Basta, taste it to believe it. Ah, try nyo po. Ha? Pag hindi nyo nagustuhan, babalik ko yung bayad nyo. Ito ang fried chicken na kahit buto, parang gusto mong ngat-ngatin na talaga. Sobrang sarap. Grabe. Sarap talaga. Meng. Okay, maraming salamat. God bless. Ingat po tayong lahat. Sobrang init ngayon. Kaya sa mga nainitan dyan, punta lang po kayo dito kay Beknok. Nako. At tikman ang aming special halo-halo.